Nanonood po ako ng
Apo, ano po, Nay?
For dialysis session na po si Lola, kaya lang po, dahil po sa kakapusan po na, yun nga, pangailangan po, ay hindi po namin maipagawa yung pagpapadialysis. Kasi alam din naman po ng lahat na pag nag-start po ipadialysis, monthly po yun. So talagang malaking gastusan po. Kaya hindi po namin mapasimulan po yung pagpapadialysis.
Okay, sige ma'am. So ngayon po ma'am, baka may mga riders group or clubs pa po na iba or meron pa pong mga sponsor na makakita ng video na to. Ano po ba yung pwede natin i-hiling o i-request sa kanila? Sige sa
Yun nga po, kung sakali po na may gusto pong tumulong na bukal po sa kalooban niyo po, pwede niyo po kaming matulungan unang-una po sa pambili po ng gamot, yun nga para masimulan po yung dialysis session, tsaka yung mga check-up-check-up po ni Lola kasi hindi na po kami inalaw sa public, inilipat na po kami sa private hospital dito po sa Laguna Doctors po sa Santa Cruz. So, yun nga po, kung talaga pong may willing pong tumulong pa na yan, yung makakakita po ng video na to, ay ngayon pa lang po, nagpapasalamat na po ako sa inyo.
Okay, so in case po na mayroong gustong tumulong, paano po yung paraan sila pwedeng tumulong or saan po kayo pwedeng hagilapin in case na po?
Pwede naman niyo po kaming puntahan sa bahay. Dito lang po yung bahay namin sa Biñan Pagsanghan po. Pwede niyo rin po akong makontak through FB po. May GCash account din po ako, pero wala po akong bank account.
Okay, so kung may GCash po, pwede nyo pong i-flash or pwede nyo pong sabihin para in case.
Opo, opo. May GCash po ako, 0910-788-5528. Angelica Carlos po ang pangalan ko.
Okay. So, ma'am, sa dami ng grupo na tumulong dito, ma'am, ano po yung masasabi nyo in behalf of nanay po?
Ang masasabi ko lang po talaga ay lubos po akong nagpapasalamat. Walang hanggang pasasalamat po sa lahat po ng grupo na umattend po dito sa naging successful event po natin sa pagtulong niyo po kay Lola. Yun lang po, nawa po ay marami po po kayong matulungan tulad po ni Lola na may sakit. Huwag po kayong magsasawang tumulong. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Ma'am, rider din po ba kayo?
Hindi po, pero soon po.
Ah, okay. Ayan, okay.
Opo.
Pangalan niyo po?
Angelica Carlos po ang pangalan.
Okay. So, ano niyo po si nanay?
Lola ko po, nanay po siya ng nanay ko.
Ah, lola niyo po. Ayun, okay.
Nagpasimula para po mangyari itong event na to. Maraming maraming salamat po. Alam ko po na malayo pa po yung mga pinanggalingan nyo, pero nandito po kayo. Bukal po sa loob niyo yung pagtulong niyo po sa lola ko. Walang hanggang pasasalamat po. God bless po sa inyong lahat. Mabuhay po kayong lahat.
Ng certificate. Muli po, yung mga hindi po nakatanggap ng certificate, make sure lang po yung nilagay nyo po doon yung email address nyo para din po may forward po ng mga pamunuan ng MMR.
Anong pansin?
Okay po, maraming salamat.
Team Laki! Asan na si Team Laki? Wala. Wala.
Next po natin ay ASA Pagsanjan Chapter, Pagsanjan Riders Club, KRC. Tayo kaya dyan.
Basa ko sa'yo. Mamaya.
Yung pong ating donation, meron po tayong donation box para sa ating beneficiary.
Hmm?
Next.
Anong ano? Ayun, yun.
Pero wala kayo eleksyon. Sunod po yung Citizens Crime and Anti-Graft Movement, Biñan Chapter, patuloy po. Okay po, maraming salamat po sa Entourage Riders Club. Next. Wala pa. Oh, thank you. LRT.
Okay guys, shout out. Ayan, maraming salamat sa bumubuo ng MRRCP. Ayan, hinga natin sila ng kaunting pasasalamat sa kanilang isinagawang charity event dito sa Rides of Hope, dito sa Barangay Biñan, Pagsanjan, Laguna. Sir, magandang umaga, Junior Vlogs PH. Ayan, maraming salamat sa pag-invite dito po sa inyong charity event.
Maraming maraming salamat sa suporta mo. Makadalo ka sa amin sa charity event.
Saludo ako sa iyo. Maraming maraming salamat po sa lahat ng pupunta mo rito, sir. Shout out para sa iyo, sir. Ay.
Yan, maraming salamat. Si Sir naman, sir.
Ayun, nagpapasalamat ako sa lahat ng bumubuo ng MRRCP, sa lahat ng tumulong, sa lahat ng club na umattend at na nag-donate din. Ayun. Maraming maraming salamat sa inyo. Shout out nga pala sa Sanjo Adventure.
Okay.
Thank you.
Okay.
Nagpapasalamat ako sa mga nag-participate sa lahat ng club, hindi ko na isa-isahin at medyo marami. Ayun, nagpapasalamat ako sa lahat-lahat ng bumubuo ng club na ito. Thank you, thank you. Ako nga pala si Joward Santillan aka Sanjo ng MRRCP.
Sanjo.
Ayun.
Okay, yan. Okay po. Sir Anjo, ayan, maraming salamat. Maraming salamat at wag po kayong magsawa nga magsagawa ng mga ganitong charity event kagaya po nitong isinagawa nyo ngayong araw dito po sa Rides of Hope. Ayan, ako naman po, Junior Vlogs PH from North Caloocan. Invite nyo lang po kami. Ayan, nakasama po natin yung iba't ibang riders team, riders group. Ayan, sasama po kami sa inyong sinasagawa mga charity event. Kaya maraming salamat and good luck po sa inyong lahat. God bless po.
Okay, thank you. Maraming salamat.